Yeah, harvestin na lang kay magtanim ng panibagong sibuyas. Huwag yung mga nagsulo. Yan lang mga dandahanin mo na, Rodolfo. Ano ba yan? Andun pa sa kabila. May mga malalaki dun eh. Para madagdag. Yan, harvest na. Yung sibuyas sa simula nung pagtanim ko, hindi pa 2 buwan. Dali lang. Yan, itira na lang yan tatlo. Doon pa sa kabila.
Hindi natanggalan yan.
Ha?
Ng ganito. Tuyo.
Mamaya na doon na sa taas. Ako na maglinis.
Ah, wala naman isang kilo.
Ha?
Wala.
Sus, mura pa naman kuha nila. Sa sinta lang. Grabe sila sa sinta. Doon sa tabo na, 90 daw. Meron pa sa kabila. Yan, kapag may tinanim, may aanihin talaga. Yun lang. Pag ani mo, mura na. Yan, mga malalaki lang ha. Kasi itong mga payat, yan ang binhi ko. Yan oh. Umagang kay ganda.
Ah, maliit naman to.
Halo pa yung halaman kong ano.